Hello mga ka-idol, for today's video gagawa tayo ng mango float kasi nagki-crave ako ng mango float. So ayan yung mangga natin as the main ingredient sa ating mango float. Tapos meron tayong Nestle cream, apat yan. Tapos we have cream asada at saka condensed. Tapos yung graham, hindi mawawala ang graham na whole at saka yung crush na graham. Tapos merong graham tayo na crush dito. Tapos yan. So tara, let's gawa tayo ng mango float mga ka-idol.
So babalatan natin tong mangga mga ka-idol para mamaya i-scrape na lang natin siya isa-isa. Actually hindi siya masyadong hinog yung mangga pero okay na to kasi marami namang gatas na ilalagay natin. Matamis na to. Hindi siya masyadong hinog pero okay na to kasi may mga gatas naman. So balatan natin siya mga ka-idol para mamaya i-scrape na lang natin. So ayan. So ayan, wala nang mga balat yung mangga natin, binalatan na to para easy o madali lang yung pag-scrape natin mamaya. So ayan mga ka-idol, i-scrape na natin yung mangga mga ka-idol. Actually, dinamihan ko yung mangga para masarap. So i-scrape lang natin siya ng manipis para paglagay natin mamaya, o di ba, malaki yung mangga. So ayan, i-scrape natin ang mangga. Para
Kayurin o scrape na natin ang mga mangga. Sobrang dami ng mangga. Hindi natin ito titipirin sa ating mga sahog o ingredients. Para masarap. Ah, salay.
So tapos na nating nakayod yung 3 kilo na mangga. So ayan. Set aside natin to, tapos imimix na naman natin yung mga all-purpose cream at saka cream asada natin at saka condense. So tara, let's mga ka-idol.
So imimix na natin yung all-purpose cream natin mga ka-idol. Tapos yung cream asada at saka condense. Kasi gusto ko even yung pagka-mix para pantay-pantay yung lasa niya mga ka-idol. So ayan. Ayan yung all-purpose cream. Hindi natin to tinipid sa ating mga mixture para masarap siya mga ka-idol. Tapos, ayan. Cream asada. Cream asada with all-purpose cream. So, i-mix na natin yung all-purpose cream natin, condense at saka cream asada para masarap yung mango float natin mga ka-idol. So, ayan. Mix na yung ating mga... Sobrang masarap nito idol kasi marami yung all-purpose cream para ano siya, hindi siya basa.
So isip aside muna natin ito mga ka-idol. So ito na yung mangga na kinakayod o in-scrape natin kanina ng palapad. So kukuha na tayo ng lalagyan nito mga ka-idol. Tara. Open na natin yung mga biscuit. Yung crackers natin na Graham. So ayan, tapos na yung creamy na mango float natin mga ka-idol. So ilalagay na natin to sa freezer para masarap to mga ka-idol. So bye-bye. Thank you for watching. Yan yung mango float natin.